Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril 12, 2025. Sa pagmulat ng iyong mga mata ngayong Abril 12, 2025, maaaring maramdaman mo ang isang tahimik na kapanatagan na unti-unting bumabalot sa iyong damdamin, ngunit sa kabila nito, may kakaibang tensyon na tila marahang gumuguhit sa ilalim ng iyong puso't isipan. Isa itong banayad na paalala na kahit tila kalmado ang paligid, may mga enerhiya sa paligid na nagtataglay ng hindi maipaliwanag na pagbabago o pagkabahala. Ang tensyong ito ay hindi kailangang katakutan, sa halip, ito ay maaari mong gamiting gabay upang maging mas mapanuri at mas malalim ang pagtingin mo sa mga kaganapan sa iyong buhay. Ito rin ang uri ng araw na humihimok sa iyo na gamitin ang iyong likas na talino sa emosyon, ang iyong matalas na pakiramdam, at ang likas mong abilidad na balansihin ang mga sitwasyon. Ang ganitong klaseng araw ay may layuning subukan ang iyong kakayahang makiramdam sa mga bagay na hindi lantad sa paningin. Hindi palaging malinaw ang mga intensyon ng mga tao sa paligid, kaya't mahalaga ngayon na pakinggan mo hindi lamang ang mga sinasabi nila kundi ang paraan ng kanilang pagsasalita, ang ekspresyon ng kanilang mga mata, at ang mga pagkilos na hindi sinasabi. Maging mapanlikha sa pagbabasa ng enerhiya ng kapaligiran, sapagkat dito mo masusukat kung paano ka lalakad ng may kumpiyansa sa harap ng hindi inaasahan. Ang iyong instinct o pakiramdam ang magiging sandigan mo ngayon. Ito ang tahimik, ngunit makapangyarihang boses sa loob mo na nagtuturo kung alin ang tama, alin ang totoo, at alin ang dapat iwasan. Isa sa mga katangian mo, mahal na Libra, ay ang iyong natural na hilig na itikom ang sariling nararamdaman upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid. Minsan, mas inuuna mo ang katahimikan ng iba kaysa sa sarili mong katotohanan. Ngunit ngayon, hinihikayat kang kilalanin ang epekto ng mga hindi mo binibigkas. Ang mga damdaming kinikimkim ay maaaring lumalim, at kung hindi mapapalaya, ay maaaring maging dahilan ng pagod, lungkot, o biglaang pagsabog ng damdamin.
Kaya't sa araw na ito, maglaan ka ng sandali upang huminga ng malalim, damhin ang simoy ng hangin, at hayaang linisin ng kalikasan ang iyong isipan. Ang simpleng pag-upo sa katahimikan, paglalakad sa ilalim ng araw, o pakikinig sa sarili mong hininga ay maaaring magbigay liwanag sa kung ano talaga ang nararamdaman mo. Walang masama sa pagsasabi ng totoo, lalo na kung ang totoo ay ang iyong sariling tinig. Ang liwanag ng araw ngayon ay parang isang gabay na ilaw, at sa liwanag na ito ay maaari mong marinig ng mas malinaw ang bulong ng iyong intuisyon. Ipagkatiwala mo ang iyong mga desisyon sa boses na ito, lalo na kung ikaw ay nahaharap sa mahahalagang pagpili. Ang katahimikan ng loob ay makakatulong upang makita mo ang direksyon na mas totoo para sa iyo. Kaya't humanap ng oras upang magmuni-muni, hindi dahil kailangan mong iwasan ang mundo, kundi dahil kailangan mong bumalik sa sarili mong katotohanan. Anong mga desisyon ang tila bumabalot sa iyo ngayon? Aling daan ang tila hinihintay mong lakaran? Pakinggan mo ang damdamin mo, doon mo makikita ang sagot. Ang mga usapin ngayon ay maaaring magdala ng mensahe na mas malalim kaysa sa unang tingin. Maging mapanlikha sa pakikipag-usap, huwag lang makinig, kundi unawain. May mga pagkakataong ang tunay na kahulugan ay nasa pagitan ng mga salita, sa mga pahingang tila walang laman, o sa mga kindat ng mata na may sinasabi. Sa mga ganitong sandali, gamitin ang balanse mong isipan, ang kakayahang timbangin ang emosyon at lohika. Huwag matakot sa mga bagay na tila komplikado, sapagkat sa pagiging tapat mo sa sarili mo, sa pagiging mahinahon mo, at sa pagkakaroon mo ng malasakit, ikaw ang magdadala ng liwanag sa gitna ng usapin. Sa mas malawak na aspeto ng buhay, ngayon ay isang magandang araw upang balikan ang mga relasyon sa paligid mo. Kumusta ang mga koneksyon mo sa pamilya, sa mga kaibigan, sa katrabaho, o sa iyong sarili? Ang pagkakaroon ng balanse ay hindi lang tungkol sa tahimik na kapaligiran, kundi pati sa pagkakaroon ng pantay na paggalang sa damdamin ng lahat, kabilang na ang sarili mo. Kapag ikaw ay totoo sa iyong sarili, mas lalalim ang koneksyon mo sa iba. Kaya't huwag matakot maging bukas, huwag matakot magsalita kung may nais kang ilabas, at higit sa lahat, huwag kalimutang unahin din ang iyong sariling kapakanan. Sa aspeto ng pag-ibig, may kalmadong liwanag na bumabalot sa iyong damdamin. Maaari kang makaramdam ng katahimikan sa presensya ng taong mahal mo, o kaya na may bagong pag-unawa kang maramdaman sa isang relasyon na unti-unting lumalalim.
Kung ikaw ay walang karelasyon, huwag malungkot, sapagkat ang araw na ito ay nagsisilbing paanyaya para mas lalo mong mahalin ang iyong sarili. Tandaan, ang pagmamahal ay hindi lamang galing sa iba, nagsisimula ito sa sarili, sa pagtanggap, at sa pag-aalaga sa iyong buong pagkatao. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay mapusyaw na asul, isang kulay ng kapayapaan, kalinawan, at emosyonal na katatagan. Maaari kang magsuot ng damit na may ganitong kulay o maglagay ng dekorasyong asul sa iyong kapaligiran upang palakasin ang iyong enerhiya. Ang mga maswerteng numero mo ngayon ay 2, 7, at 11. Kung may kailangang piliing petsa, oras, o bilang, ito ang mga numero na maaaring maging pabor sa iyo. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng journal o diary, isang simpleng paraan upang mailabas ang laman ng iyong isip at damdamin, at isang hakbang patungo sa mas malinaw na pananaw. Bilang payo, huwag mong hayaang hadlangan ng takot o alinlangan ang tunay mong damdamin. Sa pagiging totoo mo sa iyong sarili, mas nagiging malinaw ang mundo sa paligid. Ang karunungan ay hindi laging dumarating sa malalaking sigaw, madalas, ito ay nasa mga bulong ng konsensya, sa tahimik na pagninilay, sa mga damdaming hindi maipaliwanag pero nararamdaman mo sa kalamnan ng iyong pagkatao. Hayaan mong ang araw na ito ay maging panahon ng mas malalim na koneksyon sa sarili, ng mas malinaw na direksyon, at ng tahimik ngunit matibay na kumpiyansa sa iyong kakayahan. Sa pagtatapos ng araw, damhin mo ang kapayapaang dumarating kapag ikaw ay naging tapat sa iyong damdamin, naging mahinahon sa iyong mga kilos, at naging bukas sa liwanag na dulot ng iyong sariling pagninilay. Isa itong araw ng pagbalanse, hindi lang sa panlabas kundi sa pinakakaibuturan ng iyong puso. Magpahinga ka mamaya ng may ngiti sa iyong labi, dahil alam mong kahit mahirap man ang ilan sa mga sandali, ikaw ay naglakad ng totoo, matatag, at puno ng pag-asa. Ang araw na ito ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas, at ikaw, mahal na Libra, ay handang-handa na upang harapin ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.